Aries, ngayong araw ang Aries ay iiwasan ang pagpapautang upang maiwasan ang pagkakaroon ng kaaway. Sa trabaho, mas nais niyang magtrabaho mag-isa, hindi ito nangangako ng basta-basta, at mas pinipili niyang gumawa ng mga pangako sa pamilya. Ayaw ng Aries ng mga usapang may kalaswan o tukso pagdating sa relasyon, mapanuri sa trabaho, at laging naghahanda ng plano bago simulan ang anumang gawain. May likas siyang katalinuhan at mapanuring mata sa mga dapat gawin. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ngayong araw ang Taurus ay may matapang at mapanuring ugali, lalo na pagdating sa pakikitungo sa ibang tao. Madaling mainis kapag nasa trabaho, lalo na kung naabala sa mga gawain, disiplinado ito sa pakikitungo sa pamilya at sa anumang gawain, mahigpit din sa pera at walang balak magpautang ngayon. Kapag nagtatrabaho, sinisiguro niyang maayos at walang palya ang lahat ng ginagawa, malambing ito sa kanyang minamahal at seryoso sa relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ngayong araw, ang Gemini ay may tapang at maingat sa pakikipag-usap at kilos, tahimik na araw ang ninanais niya, at iiwas sa mga usapang mahaba na walang saysay. Kapag may mga usapang walang kabuluhan, agad itong iiwanan. Sa trabaho, masinop at masipag, sinisiguro niya na walang magiging problema sa mga gawain, ayaw niya ng kalokohan, lalo na sa pakikipag-usap tungkol sa pera. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer, ngayong araw ang Cancer ay iiwas sa anumang usapang may kabastusan o kalokohan. Maingat siya sa kanyang kilos at salita upang maiwasan ang anumang suliranin sa kapwa, hindi basta nagpapautang upang hindi masangkot sa gulo. Sa trabaho, masipag at mapanuri ang kanyang mata, at hindi niya hinahayaan na magkaroon ng aberya sa mga gawain. Sa pamilya, maalaga siya, at sa usapin ng pera, matipid, malambing siya sa kanyang minamahal at seryoso sa relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay ayaw ng mga usapang mahaba, lalo na kung walang malinaw na kapakinabangan. Madalas, mainipin ang Leo lalo na kung walang pagkakakitaan sa paksa. Kapag may sinabi o ipinangako, ginagawa ito upang mapanatili ang tiwala ng kausap. Mas inuuna ng Leo ang kasiyahan ng pamilya kaysa gumasta sa mga bagay na hindi mahalaga. Nais nito ng tahimik na araw, at kapag nasa trabaho, madisiplina at seryoso, ayaw nito ng usapang walang kaugnayan sa hanap buhay, hindi rin siya seloso, buo ang tiwala sa minamahal, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ngayong araw ay may likas na pag-ayaw sa chismis at kalokohan, lalo na pagdating sa usapang pera. Sa trabaho at tahanan, mas gusto ng Virgo ang tahimik at produktibong araw, disiplinado sa mga gawain, at hangga't maaari ay mas ginugustong magtrabaho ng mag-isa. Ayaw din nito ng pakikipag-usap sa mga taong may masamang motibo o suhulan. Sa relasyon, hindi siya madaling magselos at buo ang tiwala sa pagmamahalan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ayon sa galaw ng kalikasan, ay magpapakita ng pagiging maingat sa bawat hakbang ngayong araw. Iwasan ang mga usapang may kabastusan at ang mga taong likas sa ganoong paksa. Sa aspeto ng pananalapi, hindi ka basta-basta magpapautang upang makaiwas sa alitan. Sa trabaho, masinop at mapanuri ang iyong mga kilos, at tinitiyak mong matatapos ang anumang gawain sa tamang panahon. Kung sakaling may rita, mas pipiliin mong umiwas na lamang kaysa makipag-usap pa. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ay puno ng sigla at sipag, lalo na sa trabaho. Ang pag-asenso at positibong pananaw ay nasa isip mo, kaya't mas magiging matalino ka sa bawat hakbang. Gayunpaman, maaaring madali kang madamdamin sa ilang sitwasyon, kaya't maingat ka sa pagsasalita, direkta at walang paligoy-ligoy. Kapag may nasabi kang isang bagay, tinitiyak mong ito ay isa sa katuparan, lalo na sa mga usaping pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa gabay ng kalikasan ay magpapamalas ng katapatan sa bawat salita upang makaiwas sa alitan. Sa trabaho, masipag ka at hindi mo hilig ang humingi ng pabor mula sa iba, mas gusto mo ang magtrabaho ng mag-isa upang tiyakin na walang pagkakamaling mangyayari, sapagkat nais mong malayo sa mga suliranin, may pag-iingat ka rin sa bawat kilos upang maiwasan ang masamang karma. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ayon sa galaw ng kalikasan, ay masipag at istrikto sa trabaho ngayong araw. Sa bahay, mas magiging maalaga ka sa mga kapamilya, lalo na sa kalusugan upang makaiwas sa sakit. Sa pakikipag-usap, hindi ka agad nagbibigay ng tiwala, at mas maingat ka sa mga bagong tao, palagi kang handang tumulong sa mga magulang at iwasan ang mahabang usapan na walang patutunguhan. Mapanuri rin ang iyong mga mata sa bawat detalye ng iyong mga gagawin, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay magpapakita ng tiyaga at sipag sa bawat gawain, lalo na sa mga aktibidad na magdudulot ng pag-unlad sa pamumuhay. Ayaw ng mahabang usapan, lalo na kung ito'y walang saysay o kahihinatnan. Ang pagiging mainipin ay madalas na nadarama kapag walang kabuluhan ang kwentuhan, kaya mas pipiliin mong umalis na lamang. Sa mga sinasabi, palaging may pag-iingat at tinitiyak na may katotohanan, dahil ayaw mo ng mga biro o kalokohan, mahalagang makaiwas sa kahihiyan, kaya naniniyak ka sa bawat salita. Sa aspeto ng pag-ibig, malalim ang tiwala mo sa iyong minamahal at hindi mo iniisip ang pagseselos. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng kalikasan ay nagpapakita ng katalinuhan at matalas na pag-iisip ngayong araw. Mas gugustuhin mong tahimik ang kapaligiran at iwasan ang mga taong bastos o nagmumura. Sa trabaho, ikaw ay masipag at handang harapin ang mga hamon, ngunit ayaw mo ng suhol o pandaraya. Sa kabila ng iyong katapangan, may malalim kang pasensya lalo na sa mga aspeto ng hanap buhay, hindi ka basta-basta magtitiwala, kaya't maingat ka sa pakikipag-ugnayan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.